Mekus, mekos mo na yan. Galing eh, no? Mekus, mekos. Hello, what's up? Good morning, guys. We're here in Abu Dhabi. So, yan lang. Share ko lang sa inyo dito. So, it's morning. Dami pang mga nakaparadang sasakyan, no? So, nagpapaaraw tayo eh. Pero bago yon, pupunta muna tayo dun sa... Kasi wala pang araw eh. 7:30 pa lang. Ano oras na ba? O, 7:30. Pupunta tayo dun. Pupunta ako dun sa may... Ano yung tawag dito? Kapihan. Yan. Kapag tourist ka dito, kailangan lagi mong dala yung passport mo tsaka yung visa mo. Paglalabas ka. Para kapag may police, kung may o any officer man na check-in ka, may mapapakita ka. Kasi pag wala ka napakita, may fine ka. Magkakaroon ka ng penalty. So, ayun na, may araw na. Kita ko na yung araw. Palabas pa lang eh. Kasi dito yung mga flat, sobrang lamig talaga ng mga flat dito. Kasi na talagang nakabukas yung aircon. Sobrang lamig, lalo na ngayon magdi-December. Napakalamig dito sa Abu Dhabi. So, balik tayo, ano? Balikan ko kayo. Punta tayo dun sa Kapihan para ka nasa New York. See you later. Ayun guys, dito na tayo sa... Halatang-halatang kagigising ko lang eh, no? Ayan. Sa building ng Kapihan. Ay, ito ah. Para ka nasa New York. Tayong kape. Ang ginagawa nila. Mekus, mekos mo na yan. Galing eh, no? Mekus, mekos. Bumayad tayo ng, ano ba to? 10. 3 dirham yun eh. Bango nila. Ayan. Sabi natin ba? Na kailangan taas daw yung gatas eh. Para bumula. Tapos, ay may mekos-mekos na yan. Whoop. Ano pala magmekos-mekos, oh. Thank you, brother. O, diba? Coffee na tayo. Wait lang natin yung sukli natin.
Can I have my change? Mamadali, no? Ayun. Thank you, brother. Meron na tayong tawag dito, coffee. It's coffee. So, tamang kape. Yeah. Ubos na kasi yung pandesal eh. Ayan. So, ayun lang. Nakape lang tayo. So, thank you.